Mga puno sa wildlife. O, ayan po. Ang mga puno dito sa wildlife.
Dito to the exit. To exit. To the
Ayan, to exit daw. Pauwi na kami.
Ang ganda naman doon.
Pauwi na si Harley.
Hindi, sa SM, di ba?
Ah, pupunta daw siya ng SM North.
SM North.
Yes, SM North.
Parang punta tayo sa mall.
Saan?
Parang tayo punta sa mall.
Moon.
Mall.
Ah, mall. Akala ko moon.
MALL. Mall.
Ah, okay.
Parang kung ano.